Parang mo ng gancho riyan. Gancho natin. Tayo kami ng poste doon sa ano, poste na ng kakabitan sa Meralco. <clears throat> Malapit sa ating ginagawang isang bahay. At may mga palitada na yung ano, kwarto. Hindi na pinuruan kasi ang gagamitin rito ay skim coat na pagpipintura. Para iwas na sa malaking gastos. Ito yung mabubong natin ay hinihintay nila yung aming order na year. <clears throat> Puro sa isang linggo ito, pwede mabubunga na rin ito. Pwede ba natin yung order? May order kasi ang yero kasi medyo mahaba. <clears throat> Excuse me. Ayan. Ito yung pinakalababo. Yung bintana. Dito na kapalitada ngayon. May mga kahoy ka pa niya mga gamit dito sa lababo. Ay, itong ano, itong andamyo ito, pwede nang ano. Pag ano, itong andamyo ito.
Pag mga porma pa rin, ay.
Hmm.
Piraso lang pa rin.
Konti lang naman yan. Ito yung terrace sa labas. Ito, ito na papalitadahan ngayon. Pag ano, kabit mo na yung hamba. Pag ano, kabit mo na yung hamba. Pantay mo lang dito yung hamba sa loob ng kwarto. Dito mo na sa loob ng kwarto, ipantay yung hamba, ang hamba. Oo.
So, nakakabit yung mga hamba rito. Ayan, sa pinto. Tapos ito, pinto sa back door. At uh, <clears throat> ito naman yung pinto sa ano, main door. Napalitan ko muna bago ikabit yung hamba para hindi na maghuhulog sa hamba. <clears throat> Diretso tapal na lang sa palitada yung stopper ng hamba para kahit hindi mahulugan, nasa hulog na. Ito naman mga bintana. Ayan, hanggang dito muna ang ating vlog.
Ba, binasa mo na ba to?
Salamat everyone. Bye bye.